Hello guys, ito na yung ating mga in-order, no? Ayan, ito yung ating mga cellphone stand o tripod, no? Ito mababa lang siya. So, kailangan talaga natin yung mga ganito, lalo na pagka nagkakaroon na tayo ng mga tricks, no? Kasi hindi natin kayang mag-video ng isa lang. At saka kapag kasi nagko-cloning tayo o nagmagamit tayo ng masking, kailangan isang area lang at hindi pwedeng mabago yun, yung area na yun, yung lugar na yun. So, pag nag-video, so kailangan talaga natin ng uh, tripod, no, o cellphone holder. Kasi wala naman tayong pera dahil maliliit pa tayo na content creator, wala pa tayong pera pambayad ng cameraman. So, ayan siya yung maliit. Andito ito naman, akala ko ay selfie stick lang, no? So, ang galing niya, oh. Ano ba itong ginagamit? So, ganyan. Ayan. Akala ko siya, kasi ito mababa, kailangan ko na mataas. Akala ko siya ay, ano lang, yung selfie stick lang. Uh, tripod din pala siya. So, ganyan siya. And then, ganun. Kung hindi pa ako tinulungan ng aking kaibigan, hindi ko pa malalaman na meron din pala siyang stand. So, ayan siya. So, ganyan pagka selfie, no? Yung selfie stick ang gamitin mo. Pero ito pala yung ano niya, uh, ilalim niya ay pwede pala itong mabuka. Ayan. So, ayan. So, ayan. Pwede natin siyang pataasin. So, kapag tayo ay creator o digital creator, kailangan natin ng mga ganito. So, ayan. Pero medyo mahina siya kapag mabigat ang cellphone mo gumagalaw. So, meron akong ano, uh, medyo magandang klase, kaya alam nawala yung, ito, nahulog yung lagayan ng cellphone. So, ito pala pwede natin orderin po ng ganito. Hindi pwede natin palitan, no? So, nandun yung sa storage, kukunin ko. So, ayan guys. Kailangan meron tayong mga ganito, no? Kapag uh, gusto natin na maganda talaga ang ating mga video. And also, kailangan natin ng magandang cellphone. Okay, thank you for watching. I hope na meron kayong natutunan sa aking mga video. At sana, antayin nyo ang aking mga tutorial, no, sa mga editing. Nagma nagmamaster pa talaga ng editing para gusto ko rin na sa sunod na aking mga video, eh, tutorial na tayo.